What's up again mga bossing ko? It's me again, Sir Edgar, ang adventurist and vloggerist dito sa Dubai. Let's go!
Bigla ang pasyente na naman ito mga bossing ko at tinawagan lang ako ng aking amo para ayusin ito. Ito nga pala ang uh, vacuum sealer cookies dito sa aming kumpanya. Sabi nila ay nagmamalfunction daw ito kaya tara tingnan natin.
Okay. Game ah. Compressor. Compressor.
Noong nakaraang video nga mga guys, eh, kung naaalala nyo eh, naglinis tayo ng A C ng aming kumpanya. Ngayon naman eh, syempre tinawagan ulit tayo ng ating amo para ayusin naman itong vacuum sealer ng cookies. Syempre kailangan na marami kang alam talaga dito sa ibang bansa. Hindi lang pwede nga isang alam lang yung alam mo. Oh, alam na alam. O kung ano alam mo. Dito nga mga guys, eh, tamang hanap lang ako kung ano talagang diferensya sa kanya, kung bakit nagmamalfunction siya. Dahil hindi ko rin makita kung saan pwedeng posibilidad na may sira itong vacuum sealer na to. Hanap-hanap lang, syempre katagalan ay makikita mo rin yan. Hindi naman mawawala yan dyan. At doon nakita ko na nga mga bossing ko, eh, nandito lang pala siya sa may baba. So ayan, tinatanggal ko na nga siya mga bossing ko para makita natin kung ano pang pwedeng palitan sa kanya. At nung mahanap ko nga mga bossing ko, eh, naayos na natin syempre. At tetesting na natin kung okay na ba ito. Ah, mukhang okay naman na siya mga bossing ko, kaya dali-dali ko na tinawag yung kasama ko at sinabi ko na okay na ang vacuum sealer. At para nga makasigurado tayo mga bossing ko, tinesting ulit natin ito. Ayan, tinignan na ulit natin kung okay na ba talaga siya. At meron nga tayong pinalitan dyan mga bossing ko. Yan yung mga hawak-hawak ko. Nakalimutan ko nga lang kung anong tawag dyan. Pero yan yung pinalit natin dyan mga bossing ko. Ayan, okay na okay na siya mga bossing ko. Kaya
Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Kaya see you sa next vlog.
ingat tayo palagi. God bless and maraming salamat ulit. Bye-bye!